Kamusta ka karon, Cong?
Maayong hapon. Okay, ako okay ra. Kani medyo gutom na.
Kamusta imong visit? Gutom na, sir.
<laughs> Okay ra.
Dalion lang natin, sir. Sir, kamusta imong visit kay former President Duterte?
Okay ra man, ato siyang gi-inform na amo ng mama ang mupuli sa ako diri, last visit na nako ugma. So far okay man siya. Magpaluoy-luoy lang daw siya para di siya malatusan. <laughs>
<laughs> Si mama ra nimo, Cong, ang mo puli sa iya.
O ang anak ni Inday, si Sharky.
Ah, okay. Kung unsay imong reaction daw kung ipakatanong natong kababayan sa your son Rigo being the vice mayor na of Davao?
Magtarong siya trabaho kay matud sa gibilin sa akong amahan sa ako, you make your own history, di ba? Kung di sila magtarong, di siya magtarong sa iyang trabaho, di na siya botohon sa mga taga Davao karong umaabot nga eleksyon. So ang ako diha, siyempre isip amahan nalipay ta nga naay mosunod nato sa pagserbisyo sa mga Dabawenyo. Tarungon lang niya kay iyaha man ang kaugmaon ang ato ang gi kuan diha, gistoryahan.
Kung naa bay message si PRRD sa mga kababayan niya,
Mao ra man gihapon to iyang message nga unahon na daw sa mga Pilipino ang ilang kinabuhi, kalimtan na daw siya, tiguang naman daw siya, hapit na po daw siya.
the same magyapon. Oh.
So, mao to. Mo gani karon eh, naggihubo niya ang jacket, pakita niya sa iyang mga apo nga kung unsa na siya kapayat ba.
Love man namo.
Ah, really ko?
Payat na. Oh.
Sa reaction sa iyang mga apo ko?
Siyempre naluoy ana, naluoy ra. O, giingnan pud siya sa kaning kinamaguwangan nakong babae nga kuan, kaon daghan ana.
Kaon
Yes.
Oh, kay magsige mo pagtingog iyang tiyan.
Ah, okay.
Daguog.
Oh.
Di siya gakaon kong?
Oh, gimingaw lagi kuan kanang Bisaya nga pagkaon. Mga inununan, mga ana.
Dili makabutang og mga kuan bulad dinhi ko.
Oh. <laughs> Og pwede lang magdalag bulad sulod, pero basig pagawason tanan nanimahong bulad diha sulod.
Nabi as balay. Luto naman.
<laughs>
Kung on a different question, what's your reaction about Senator Risa Hontiveros filing cases to the vloggers daw pertaining atong video circulating online?
So kung sila mo bakbak og tao, okay ra. Pero kung sila'y bakbakan, demanda diretso. Ah, cry baby.
Cry baby.
Or spoiled brat.
Oh.
Sa tawag ara nila mga inana. Sport lang.
Lagi.
Oh.
Mutira mo, okay ra og tirahon mo, dili okay. Unsa.
Oh, tinuod.
Naman.
Mura man kag di politiko, politiko man ka.
Oh.
Ayun.
Gihimo gani kog drug smuggler sa imong kauban.
Oh.
<laughs>
Ayun.
Naa ba may question, ma'am? Or mo wide question ako sa kung naa ba question? Wala?
Shout out Cagayan de Oro Teachers og
Cagayan de Oro Teachers og Og Teresa.
Ug Teresa. <laughs> I love you, Cong.
<laughs> Makilatan kita ron taon-taon ani. Kaya atong gitira si kuan kinsa to? Wa kailan na eh.
Ah, okay. Kung message lang nimo sa mga kababayan nato, Kong.
Sa mga Pilipino, daghang salamat sa inyong kanunay suporta ug pag-ampo sa akong amahan.
Amen.
Daghang kayong salamat. Di namo na mabayran.
Thank you, Kong. Pahabol diay na pangutana sa atong mga kababayan, Kong.
Wa ko kailan ng Risa mo adto ra man Davao, mga buto. Ambot og napa ba na makuha buto dito.
Na wala na oy.
Tingala gani mi ngano nang daog na iyang mga kauban.
Na.
Unsa to'y pangutana di dito mao? Unsa man to?
<laughs> Last pangutana niya, Kong, is <laughs> unsa daw ang final statement ni Tatay Digong katong last interview nimo, Kong, na nihatag kag statement about reaction ni PRRD sa baligya siyang balay? Unsa daw final statement ato, Kong, to clarify the situation?
Sa karon no may istorya pero sama sa akong gisulti tong niagi, wa man niya naklaro sulti kung kakinsan titulo ug kay Honeylet na titulo ibaligya ni Honeylet, way problema sa amoa. Da nami balay ang mga anak. So kung muuli among papa way balay, pwede mo puyo sa balay unya ni offer na lagi akong inahan nga didto mo puyo sa balay niya para mamonitor pod ang iyang medication kung ugma lamdag kaluy-an sa Ginoo makagawas sa diri.
Amen, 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 Lord.
Amen. Kung daghang salamat, Kong, basig gutom na ako. Okay ba?
Gutom na ko paniud to.
<laughs> Salamat, Kong, ha.
<laughs> Malanganin kay basig makaigit ko diya sulod.
<laughs> Sige, Kong, salamat ha.
Okay, salamat.
Salamat po.